Panoorin natin guys, JB versus Kyle. Ang partida 4-6-8-10. Ayan o. No? Grabe yung partida yun, 4 6 8 Grabe, pag break, scratch. Tingnan natin kung kaya itong ubusin ni ni Kyle. Grabe yung partida yun, 4 6 8, ang batang KMJS pinartidahan ng matinding partida. Yan guys, panoorin natin na yun, oh. sinisipat-sipat. Alam, tingnan natin kung makakatira pa ba si JB Sukal. Grabing patras pa yun. 120. <laughs> oh, grabe, seryoso si Kyle ah. Grabe ang tira, lupit. Yan no? Parang natutulog lang. Grabe, tutok-tutok yung prepare. Bangis. Okay na, sinipat-sipat na kung anong gagawin. Grabe manira si Ken, lupit. Ang batang KMJS binigyan ng 46810. Bang. Grabe, surebol. Lupit manira. Muuso. May extension to Oh. Lo tampal 'yun, lupit. 4, 6, 8, and... grabe manira ginawang security guard ng batang kay MGS. dapat binigyan ng comics <laughs> lo grabe kinontrapektos oh, di naman deretso grabe yung tira Yung lupit yung lalaki oh, grabe tingin kay Kyle eh, yun no? oh <laughs> ayay Grabe yung tira yun, lupit. Ooh. Grabe, naubos yung bula, parang natutulog lang. Uy. Sports game.